Naalala niyo ba ang palabas na ito ng panahon ng medyo bata-bata pa tayo? At naisip niyo ba na bigla na lamang din siya na nawala? Ito ay dahil napatunayan na hindi pala totoo ang ginagawa niya. Eh ang pagbuo ng mga taong ito ng bahay na may swimming pool na nasa kagubatan na hindi rin naman ginawa ng sinaunang mga Mayan. Ito ay dahil ang kinagigiliwan natin na segment na ito ay hindi rin naman pala na totoo. Unang naipalabas ang kwentong ito ng taong 2019 nang mayroong makahuli na hindi pala totoo ang mga pinapalabas ng mga taong ito. At sa mainit na talakayan ay mas dumami ng dumami ang mga nagka-interes na malaman kung ano nga ba ang totoo. Isa ako noon sa nahilig panoorin kung paanong bumuo ng sinaunang estruktura na may kasamang swimming pool pa. Ito ay sa kalagitnaan ng kagubatan pa. Gamit lamang ang mga sinauna na kagamitan. Para sa akin, nakaaaliw at baka makatulong pa ito sa pagsagip ng buhay ko kung sakaling matrap din ako. Kaya naman sa tuwing makikita ko ang video ng mga taong ito ay talaga naman na mula umpisa ay tinatapos ko. Ganon din malamang ang iniisip ng mga 10 milyong subscriber sa malagong channel na ito. Kung iisipin, tila ba talaga namang ito ay pagsilip sa nakaraan at kung papaano nilang nalalagpasan ang hamon ng sinaunang kagamitan sa gitna ng kagubatan. Ngunit kasabay ng pagsikat ng estilong ito ay dumami ng dumami rin ang mga gumagaya dito. Minsan may isang YouTuber na nag-imbestiga kung totoo nga ba ang ginagawa nila. Doon lumabas na tanging sa tatlong bansa lamang galing ang pare-parehong tema na gawain nila. Ito ay sa Vietnam, Thailand at Cambodia at wala na ngang ibang bansa pa. At ang lehitimo na taga-Australia. Naglabasan din doon ang mga nagtrabaho kung sa kuha ay dalawang tao lamang ang bumubuo ng sinaunang mga estrukturang ito. Ayon sa kasama sa channel nila, hindi bababa sa isang dosena ang nagtatrabaho pala upang maisakatuparan ito at lagi pa pala silang may kasama na arkitekto. Ito ay upang makatiyak na hindi guguho ang mga ginawa nilang estruktura hanggang sa matapos ang pagkuha nila at maipost sa channel nila. Di rin gaya ng ipinapakita na hindi lamang putik ang ginagamit nila, kundi totoo ring mga semento na siya namang nakasisira sa kagubatan na kanilang tinatayuan. Marami sa mga estrukturang ito ay ginawa din sa pribadong lupain at hindi sa totoong kagubatan na malaya. Ito ay dahil matapos pa nilang makunan at maipalabas ay iniiwan na lamang nila na nakatiwangwang ang ginawa nila daw na estruktura. Parami ng parami ang nakukuhang ebidensya na hindi kaya ng sinasabi nila na makatutulong ito na Maisalba ang sarili sa oras ng kagipitan. Malayong malayo pala ito sa totoong katotohanan. Kaya naman nakalulungkot na malaman na imbis na makasagip ng buhay ay kapahamakan pa ang dadalhin nito sa milyong-milyong naniniwala na manonood sa kanila. Kaya naman po, mga katinagalog ko, ginawa ko ang videong ito upang mas maging mapanuri pa tayo sa mga bagay na mukhang totoo sa paningin, ngunit hindi naman pala kung mas bubusisiin. May mga legit po na mga channel na totoong gumagawa nito. Isa na yung channel ng sinasabi ko na Australiano. Ngunit, mga katinagalog ko, kayo na po ang bahala na magkumpara at makikita nyo ang pagkakaiba. Sa ibang mga kuha, mga katinagalog, may mga backhoe pa, meron pang mga truck na panghukay para doon sa ginagawa nila. Mga katinagalog ko, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa segment natin sa araw na ito.